Hello guys! So it's nice to be back again. Gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na nandito na po kami sa aming bahay. Kakarating lang namin from Delhi kahapon. So dumating kami rito mga four o'clock. Ayan, marami kaming ginawa na pagod. Kaya ngayon lang ako nakapag-update. So back to my routine. So ito po yung mga pinagkakaabalahan ko kapag wala akong ginagawa. So pag hindi, kung wala po kami sa holiday, kung hindi pa ako nag-e-edit ng mga video and everything. So ito po yung pinagkakaabalahan ko. Ayan. So pag-paint po, ito yung na-order nyo online na may numbers na siya. So katulad nito. Ito, may kat, ano na siya. So bale, apat akong, may apat akong ganito na ginagamit. Ayan. So pag in-order mo to sa Amazon, online, sa Amazon ko to in-order, may kasama na siyang brush. So sunflower ito eh. Sunflower. So ito yung numbers. So, ito yung mga shape niya. So, may mga numbers na rin yan. So, kung wala kayong ginagawa, maganda itong hobby na ginagawa. And I'm so happy that I'm back home. Finally, mula nung July, ngayong March, ay nandito na kami sa aming bahay. So, yan po yung mga nagawa ko na marami na pa akong natapos aside from embroidery. And thank you for your love and support. Thank you for watching my videos. Salamat po. So, happy na na home sweet home na.